Napanood niyo na yung viral teacher na nag-live, na nermon ng live sa TikTok. Anong una niyo naging reaksyon na napanood niyo yun? And anong paliwanag sa inyo ng teacher?
Ang una kong naging reaction is tao lang yung teacher. Lahat tayo umaabot sa punto na nagagalit tayo, lalo pag napu-frustrate tayo. This is especially true sa mga teachers dahil ang mga teachers natin, hindi lang isa na tao yung kausap nila. Ang isang klase ay merong from 25 to 45, sometimes 55 students. Nakita ko yung explanation niya and then sinabihan ko ang regional office natin na there will be no penalties for the teacher. Just to remind the teacher that if she is angry, she has to pause. Itigil muna yung klase and when she's not angry anymore, saka siya mag klase ulit. So there's a need to pause kapag galit yung teacher. So yun lang yung sinabi ko na i-remind doon sa teacher.
Bakit po walang penalty, ma'am?
Dahil sabi ko nga, tao lang tayo lahat. Lahat tayo inaabutan na ng galit. Ang dapat natin maintindihan ay kung anong gagawin natin kung tayo ay galit na. And that is why pinasabihan ko yung teacher, tumigil muna siya kapag galit na siya. Pag hindi na siya galit, saka siya magklase.
May policy po ba
Ma'am, yung concern ng iba ay bakit daw po niya ni-live pa yung pagpapagalitan niya sa mga bata?
yung live stream?
Ano pong social media rules po ba ng DepEd for institution?
May policy ba ang DepEd for that?
Ang sabi niya, hindi niya alam na online siya.
Na?
Pero ang sabi daw po, nakaharap sa kanya mismo yung camera.
Yes, opo, oo. Hindi niya alam na naka-online siya.
Ma'am, any school intervention sa mga bata na sinabihan niya na smile, walang mga bata, anong gagawin ba ng eskwelahan dapat sa mga school children na yun? Siyempre, hindi naman po lahat yun ay makukulit, magugulo.
Yes, oo. Meron naman tayong psychological, psychosocial support sa ating mga teachers. We have teachers that are trained for stress debriefing, lalo na sa ating disaster program. So, pwedeng itong gawin kung merong mang bata na nagmanifest na meron siyang anxiety or stress na naramdaman dahil sa nangyari.